Every time you need me, I'm telling you I'm here to stay.
So ayan na tayo mga kaulaber, Bicol, no? Ligao.
But looking at your castle.
Ligao City. Bicol. Project kasi ito, by project tayo eh. Isang buong farm yung tinitingnan natin, hindi lang sa isang puno. So kung ano yung major concern ng farm, uh, magbibigay po tayo ng fertilization program every three months o every six months. Pa-soil testing natin yung lupa. Tapos, uh, yung program niya sa pruning, kung kailan yung pruning. Uh, hindi siya, hindi siya isang puno lang yung pinag-uusapan dito. Kung, kung hindi, nasasang-ayon tayo sa, sa season, sa climate, tapos sa buong farm talaga yung pruning. Para sabay-sabay mamunga, sabay-sabay mag-pruning, sabay-sabay yung abono, sabay-sabay po lahat. Kaya may program tayo.